So, ito na nga, katotohanan na nga, talagang malayo pa, pinopromote na nila ang HLA o Hello Love Again. Natotohanan na talaga yan, marami na talaga. Nagtataka nga rin yung mga iba eh. Hindi lang naman mga fans ng AlDub Nation. Yung iba din na hindi rin fans. O, di ba? Kasi napakaaga. Aga pa talaga nagpo-promote na sila. Di ba? Mayroon nga talaga yung una ko talaga, pinakauna kong na ano, di ba yung last vlog ko na talagang nagpa-reserve na sila sa mga sinihan. May napuno na daw ng mga sinihan, terrible naman ano. So, nagpabook na yung iba na talagang yung book na ba yan eh wala bang ano, yung bang bawian o itutuloy ba nila talaga yung book na yun? Or yung may, di ba yung ibang pag magpabook ka, may bayad na, di ba? Tapos, hindi na pwedeng i-atras mo yan, nakabayad ka na eh, masyadong malaki pa naman ang bayad nung sine, di ba? Yung movie, ang taas, magkano ngayon? 6, 7 ata, 100 or more than pa. Eh, lalo na yung mga first showing mataas. Di ba, mayroong mataas. Pero ang alam ko, kasi yung na-experience ko talaga sa IAM, kasi 4 na beses nga akong nanonood. Ano eh, depende sa sinihan, may mas mataas ang bayad. Katotohanan po yun. Mayroong mas mababa na ano, na bayad. Totoo yun. Na-experience ko po yun. Kahit naman sa mga kaibigan ko, nagtataka din sila. Oh, kahit hanggang ngayon, mayroong gano'n na, oh, bakit ang mura lang sa amin? Oh, sa inyo ang taas. Depende nga talaga sa sinihan. Di ko alam yung aircon <laughs> ang babayaran. Kasi mayroon talagang sinihan na napakalakas ang aircon. Magkumot ka na lang. <laughs> Katotohanan po yun. So, syempre, kahit ako ano, nagtataka ako, ang layo pa talaga, bakit pinopromote na nila? Di ba? Mayroon na talagang lumalabas. Eh, yun na nga, sabi ko sa inyo, yung mga ano talaga, gumagawa sila talaga ng mga accounts. Hindi lang isa na ano, na tao. Yung isang tao may 10 accounts, yung isang tao may 10 accounts. Kaya kung magpo-post sila, yung nagko-comments doon, sila-sila lang din. Tandaan nyo yung sinasabi ko, katotohanan yun. Diba? Kaya minsan, Meron din naman sumisilip sa atin, sa ating video. Kaya mag-comments lang kayo ng comments. Yan mga palangga, i-comments lang natin. Comments yun para talaga patunayan na talagang solid tayo or totoong true AlDub Nation talaga tayo. Di ba? Tapos napanood nyo ba ito? Ano? Kasi nga, di ba, pinag-usapan kasi yung mga travel ni Kong. Kay Maine na naman tayo sa kay Kong, ano, travel. Kasi nagkaanuhan na nga ngayon eh. KB, Alden, tapos si Kong, si Maine. Talaga naman, ano, fight-fight, kunyari. Ginugulo talaga. Pero wag po tayong magpapagulo, sa katotohanan tayo. So ito na nga, nailabas na nga nila kasi nga, siyempre maraming mga AlDub Nation na nagpo-post na, eh, ito eh, ano na, wala nang ginawa sa Kongreso, kundi travel ng travel. Aba, na gumawa na naman ng mga AI, ng mga videos. Kunyari, nakaupo, sa TikTok ko nakita, nakaupo ito si Kong. Tapos nagsasalita, wait, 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 yung bibig niya. Kala mo, talaga kung hindi nyo po alam, syempre, madadala na naman tayo sa mga sinasabi. Uy, katotohanan pala talaga na sila. Kinasal sila, ganun, yung bla bla bla, yung mga ginagawa nila. Yung, eh, totoo talaga, yun, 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 yun ang pinapaniwala kasi ang dami naman talagang kumakalat. Oh. Kaupo si Kong, tapos nagsasalita, oh, nagtra-travel nga kami, ito na nga ang kanilang ano, para lumabas sa ibang bansa, gano'n na mag-relax, mag-chill. Kasama ko ang aking asawa, ganun. Sus, AI lang yun. Di ba nabanggit ko sa inyo? Yung mga baguhan, lalo na sa unang nanonood sa aking vlog, na talaga, AI nga gawa-gawa lang yun. Magsasalita na kunyari siya yun, o boses na kukuha nila. Tapos yan, gumagalaw yung bibig. Pero hindi po yun totoo. Yung iba, mayroong iba na pumunta ng ibang bansa, pumunta sa beach, kumukuha lang sa Pinterest. Sa Pinterest, marami ka talagang makukuha rin dyan kung ano ang ilalagay mo. Hi, hi. Kaya, panay ko yan talaga pinapaalala sa atin lahat na huwag na nating paniwalaan, di ba? Kasi nga, puro lang yun kalokohang ginagawa nila, mga palangka. Kaya tayo, manatili talaga tayong AlDub Nation. Yan na nga ang lumalabas, di ba? Mayroong nagsisimba, tapos nag-overnight daw sa labas, tapos mayroon, ang dami nila para, tapos susuportahan din ng mga ibang, ano, mga, lalo na mga reporters. Siyempre, Talagang ididiin nila na may relasyon yung dalawa, si Alden at saka si KB. Kaya nga ready tayo, hindi tayo magpapadala, pero nasa atin po kung talagang susuportahan natin yung movie na yan. Pero yung iba, eh syempre, mayroon na nga silang reservation doon o nasa unahan na nga sila. Na, ang dami talaga, kahit nga yung mga ibang tao, bakit hindi pa nga pinopromote na? Puno na yung sinihan. Diba nakakapagtataka? Kaya nga sino, sila na lang ang nakakaalam, kaya relax na lang tayo na sa atin kung manonood po tayo yung movie na yan dahil the best daw, the best, para susundan ulit ng sunod na movie. Kaya, nako mga AlDub Nation, relax na lang tayo dahil talaga ang ano, 'di ba, sa ano, sa pangalan nito, sa showbiz, siyempre puro yan mga ano, piki. So sa real life tayo, doon tayo po focus na talagang may pamilya na si Alden Richards, matagal na, malaki na yung <laughs> panganay niya. Ay nako, ilalabas din yan sa tamang panahon, sabi pa nga nila. At yung iba, humiwalay na dahil naniniwala sa mga kalukuhan ng mga sarswelistas. Siyempre, pinapaniwalaan nila yung hindi pa rin humihiwalay na nandyan pa rin talaga nakatutok yung ibang fans sa Eat Bulaga. Ay nako, nako, nandyan pa rin si Maine. Siyempre, ay susunod talaga si Maine sa kanyang management. Siyempre, pera yan. Pero sa katotohanan, Alden Maine ang tunay na kasal. Ang tunay na kinasal at ayan, mag-asawa sila. Kaya thank you so much mga palangga.